Nagki-crave ka ba sa kare-kare tuwalya na super ang lambot, na paniguradong lutong bahay at lutong nanay, na sinangkapan pa yan ng homemade peanut? Napakalapot at hindi tinipid sa sangkap. May sitaw, talong, pechay, at homemade bagoong na for as low 150 pesos, naka-unlimited rice at may pa-free soft drinks ka na rito.
Ah, grabe, ang sarap.
At pwede ka pang manalo ng brand new Honda Giorno.
Hi, Nanay Norma!
Hello, anak. Kumusta?
Balita ko may bago daw dito.
Ang ating bago dito sa Mr. Pares ay ang Kare-Kare Tuwalya.
Kare-kare tuwalya!
Yes!
Nanay Norma, bukod pala dun sa tuwalya na bago ninyo, ano ba ang pwedeng recommend natin?
Ah, meron po tayong Kare-Kare Overload, Kare-Kare Beef Classic, Kare-Kare Bagnet Bulaklak.
Wow, grabe! Pangputok-batok to ah.
Oy.
Sige, mami, order ako ng overload kare-kare, then yung bago nyong tuwalya kare-kare. Thank you po! At ayun na nga mga idol, for today's video nga, eh napabalik nga tayo dito sa nag-iisang Mr. Pares na lagi mong kapares. At ayun nga, in-order natin yung kanilang bagong produkto. Ito nga mga idol, yung tuwalya kare-kare for only 150 pesos. Unlimited rice ka na, may free soft drinks, at syempre, meron din niyang kasamang homemade bagoong. At ayun mga idol, tikman na natin yung kanilang tuwalya kare-kare. Grabe. Napakalambot. Then meron niyang makasamang gulay. Napaka-creamy. Then lasang-lasa mo yung pagka pure peanut niya mga idol. Ang sarap. Siyempre, lagyan natin ng bagoong. Sarap. Kanin. At in-order din natin mga idol yung kanilang overload kare-kare for only 250 pesos. Merong beef chunks, chicharon bagnet, at chicharon bulaklak. Yan, try na natin. Woohoo! Wow, yan sa rice. Siyempre, bagoong homemade. Woohoo! Nalo.
At hindi lang unlimited rice, mga idol, meron din siyang kasamang soft drinks. Ah, grabe, ang sarap. Kaya sa mga followers ko na nagki-crave 24 oras na kare-kare, nako, dumayo na kayo rito sa Mr. Pares, araw-araw niyong kapares. Available to, mga idol, sa lahat ng branch nila sa Baguio, Tagaytay at dito sa Timog, Quezon City. So paano, mga idol? Yun lang. Finish na. Bye-bye!